Good morning sa inyong lahat mga idol. Nandito ako sa ibabaw ng aking bahay sa rooftop. At ito nga mga idol, ano, spray gun. Indeed, ito yung pang-spray. I-spray ko yung aking mga alagang okra. Kasi mga idol, may mga langgam na na umaakyat. At yung bunga niya, kinakapitan at nilalagyan ng... Doon sila nangingitlog mga idol sa bulaklak at sa bunga. Siyempre, gagamitan natin ito ng spray gun. Ayan o, bubumbahin nyo lang. Ito nga pala mga idol yung gamot para sa mga uod o sa mga langgam para mapatay sila. Ayan mga idol, ano, simple lang. Oh. Yeah. Sprayan lang natin yung mga idol, ano, para hindi siya kapitan ng uod. Hanggang doon sa dulo. Kaya mga idol, ha, teknik. Sa tulad nito mga idol, na mahilig ako magtanim sa ibabaw ng aking bahay, sa mga sako, tulad yan, nilalagyan ko lang ng lupa. Tatanim ako na kagad ng talong, tulad nito ng okra. Napakarami ng bunga mga kaidulan. Malapit na tayo dyan mag-harvest mga kaidulan. Baka itong week na to, kukuhain na natin yan, yung mga bunga niya. Kaya nga mga kaidulan, ini-sprayan ko para yung mga ano niya, mga bunga niya tulad nito, lumaki pa. Yan mga kaidulan, teknik dyan, alaga. Alagaan nyo sa pagdidilig, lalo-lalo na kung nagtanim kayo sa ganito. Parang mga halaman lang din yung mga bulaklak, ganun. Ganun ginagawa ko dito mga kaidulan eh. Sa ibabaw at saka sa ilalim ang spray nito kasi yung mga langgam niya. Wala mga kaidulan, oh. Diba? Simpleng-simple. Kasi pag inalagaan natin, madami din ibibigay sa atin na bunga yan. Dami ito mga kaidulan bunga. Napakarami. Talagang 18 puno. Ganun karami ang bunga niya. Para hitik na hitik na naman sa bunga. Update ko kay mga kaidulan pag mag-harvest na tayo. Bibili tayo ng bagoong or alamang. Sarap to alamang eh. The best pagdating sa alamang. Huwag lang pipitas yung mga kapitbahay <laughs> at kababagong spray ko lang ng gamot. Nakaw, baka mangisay. <laughs> Kasi minsan may mga maloko naakyat sa ibabaw. Oh, baka mangisay. Kawawa. Kasalanan ko pa. Kasi umakyat, hindi nagpaalam ng mga kaidulan na.
Ako pa nasisi. Yan, sprayan din natin yung ating alagang talong. Yan o. Pati sa lupa niya mga kaidulan, ini-sprayan ko yan eh. Para hindi sila gapangan. Kasi pag once hindi mo in-sprayan yan, wala. Uod yan mga kaidulan. Sabi ko sa inyo, tiyaga sa pagkatao. Matiyaga ka din dapat. Pre, sa umaga, akyatin mo. Tulad dito, wala pa akong, di pa nagagawa yung aking hagdan. Mano-mano, sa kahoy. Wala pa yung aking kumpare, si Pare Sana. Shoutout nga pala kay Pare Sana. Yan, kay Maring Flor, sa asawa niya. <laughs> Kapitbahay ko yun. Yan, sa puno na lang. Ito yung tanlad ko. Ito, tanlad. Oh, sprayan din natin kasi minsan nandito rin yung mga, ano eh, yung mga hayop. Dito rin pumupunta eh. Buti na lang ngayon mga kaidulan, wala nag-sound. At kaya nakunan ko yung aking ano, nakunan ko yung aking pag-spray. Kaya na yung vlog ko. O, di ba? Teknik lang mga kaidulan. Yun nga pala mga kaidulan, oh. Kung kayo magtatanim nito, kailangan alagaan nyo. Papakita ko sa inyo mga kaidulan, dami niyang bunga. I-spray ko muna. Ito mga idol, oh, tapos na ako mag-spray. At ipapakita ko na sa inyo yung aking mga bunga. Ipapakita ko na sa inyo mga kaidulan yung bunga ng aking tanim na okra. Nakita niyo mga kaidulan, oh. Ayan. Napakarami ng bunga yan mga kaidulan, oh. Ito nga pala mga kaidulan ay 18 puno to. Ayan, tapos na rin tayo mag-spray. Kaya ayan. Ayan ang bunga. Ito mga to, mga 4 o 3 araw, pwede nang kuhain yan. Ayan yung mga kaidulan ang masarap tulad nito. Ayan oh. Ilalaga lang. Tapos may alamang ka, ayan, sarap niyan. Ayan mga kaidulan, oh, na-spray ko na rin yung aking tanim na talong. Ayan oh. Malapit na yan mga kaidulan. Pag yan namulaklak na, at alagaan yan. Talagang, ang talong mga kaidulan, pag yan namulaklak na at namunga na, alagain talaga yan. Di biro yan mga kaidulan kasi mabilis yung kapitan ng uod. Kaya yan alaga na sa spray mga kaidulan. Ganyan na yan siya. Oh. Ganyan lang mga kaidulan, napakasimple lang pag tatanim. Siyempre kailangan alagaan. Ayan, napapansin nyo mga kaidulan, no? Nasa plastic bottle siya. Ayan, oh. Ayan mga kaidulan, nawa ay may makuha kayong aral, lalo-lalo na sa mga gusto rin magtanim sa ibabaw na kani-kanilang mga bahay o rooftop, mga mahilig magtanim na gulay. Ayan, may pagkakataon na kayo mga kaidulan, no? Sako lang ang nilagyan ko. At ito naman mga bottle mga kaidulan.
Yeah.